What's up mga kaubad? Nakaligo ka na ba?
Wala akong relo. Sige, play mo. Kanina pa ako nakapost.
Sama mo yan, pre? Nagtitinda ka? Magkano yan?
Trenta.
Singkwenta ba?
Okay.
Ha?
Pwede ba yun?
Ang ganda ah. May, may baliw bang ganyan? Parang, parang ano.
Uh, dapat sumakay na siya ng bus o ng taxi para solo-solo siya.
Sana matulog, ang ingay naman ng babae ito.
Bye.
Ah, bayad ah.
Ano bayad? Papasok. Oras ng bahay.
Ano problema? May problema yata. Mamaya tayong pagdiskitan. Maingay. Eh, marami pa naman sumasakay eh.
Kaya nga.
Eh dapat nag-taxi na lang eh.
Kaya nga. <laughs> Then, kaya yung papel.
Kanina pa yun, bago ka sumakay, maingay na yan eh.
Oh,
<laughs> Saan napunta mo, pre?
doon lang. Sabi ko magtitinda ako sa palengke.
Palengke.
Grabe, babae.
Eh, may pinagdadaanan yata eh.
Ha?
May pinagdadaanan.
Wow.
Ligawan, kulang lang sa, sa ligaw siguro yan. Ligawan kaya natin yan. <laughs> Eh. Uy, kunin mo yung pamasahe natin, oh, sumisigaw.
Layo na.
<laughs>
Sulit nga ako eh.
Ulit nga eh. Eh, gusto ko pa naman na matulog habang bumabiyahe, kaya lang ang ingay.
Ha?
Gusto ko pa naman matulog habang bumabiyahe para kapagpahinga habang papunta sa trabaho.
Kaya sumakay na siya ng taxi para solo-solo niya.
Oh, yari tayo.
Ba't naririnig ka pa?
Sabi mo kasi si Raul eh. Delikado tayo.
Ma! Mga mga driver, ayos niyo naman.
Baka madamay tayo nito.
Ayos naman, yung babae lang di ayos.
Delikado. Delikado to ah. Naguguluhan tuloy yung ano eh, yung driver sa ginagawa nito eh.
Sayaan niyo na yan.
Dahil nga mamaya, madisgrasya talaga tayo, madamay pa tayo. Gago to yung babae na to eh.
Wala, wala hindi sa ano. Ano?
Eh, delikado <laughs> baka, baka madamay tayo dito sa dalawa to. V I P pala eh, bakit, bakit di nag ano? V I P pala eh, bakit di na lang nag ano yan, nagtaksi no?
Oo nga eh. Boss, focus daw kayo, boss.
Oh, baka marinig ka nga eh.
Sabi ko nga sa kay driver, sa driver eh.
Focus. Ay, focus lang, focus lang sa driver.
Focus na. Boss, pa, focus na lang kayo, boss, para ma- hindi na maingay.
Bayaan mo yan.
Hayaan mo na yan, boss. Hayaan mo siya magsalita, magsalita.
Hanggang dito na lang, oh. Baba na lahat, oh. Baba na, baba na.
Baba na tayo.
Ingay mo.
Boss!
Bayan na, bayan na, boss. Thank you, thank you.
Boss! Sino po ako?
Uy, pa, pabayaan mo na yan, nababaliw na yata.
Baba na po. Para, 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 boss. Oo.